Adiram ko, it ko pati sa. Sa mga idol, it's me again, Mrs. In Love Adventure. So ngayon mga idol, nandito kami Claire Creepy, kung saan panibagong vlog po mga idol. So sabi po nila, meron daw nagpaparamdam dito, nagpapakita. Pero hindi natin expect mga idol kung totoo ba. Kasi hindi pa natin na-explore yung lugar. So ayun mga idol, abangan po ninyo ang aming vlog ni Claire Creepy at paki-support po ng aming channel. Yun lang po mga idol at maraming salamat. Aakyat tayo dun, Claire, sa taas.
Sige, mauna ka.
So, paakyat na po kami mga idol kung sa taas. Kasi nandito kami sa ilalim ng bundok. Tapos papunta po kami sa taas mga idol. Claire. Claire ka. Ingat. Napakatarik dito, Claire.
Oo nga eh.
Oh.
Napakatuktok naman.
Claire, ingat.
Oo nga eh.
Ay. Gina. Ah. So, ayan mga idol, hihirapan kami papaakyat kasi napakatarik ng bundok nito mga idol.
Napakalalim po.
Napakalalim. Ayun po mga idol, napakailalim po ng bundok na.
So, yan. So mga idol, pasensya po, medyo hinihingal po kami kasi napakataas dito po at napakalalim po ng bangin, oh. Yes, mga idol. Nahihirapan kami pag-akyat sa taas. Pero susubukan pa rin natin na magmanman po. Pagmatyagan po natin ng mabuti mga idol kasi napakadelikado po ng lugar at wala kang makikita.
Claire! Tingnan mo, Claire, oh!
Ay,
Bamboo tree, napakakapal.
napakalalim dito po, oh.
Napakilalim.
Delikado.
Uy, mag-ingat ka, Claire. Baka mahulog ka dito. Ayan, oh, baka delikado.
Napakadelikado po dito.
Tama nga yung sinabi ng tao, yung lalaki, Claire, na mataas na bundok.
Oo. Oo. Mga idol, pasensya po kayo. Medyo paos po tayo ngayon kasi may sipon po ako. Oo.
So, ayan mga idol, dito po ang sinabi ng lalaki na nakausap namin na dito daw makikita niyo yung matanda. Pero parang wala siya dito mga idol. Pupuntahan namin doon sa kabila. Tayo na.
Napakalalim. Ito mga idol. Nandito po kami ngayon sa itaas. Punta po kami doon sa unahan. Oh. Doon kayo, oh. Dito. Ingat tayo dito. Kadelikado dito sa sunod.
Oo.
Kamay ahas. Ano ang nabalitaan ko na
Uy, mag-ingat ka, Claire. Baka hindi lang yung matanda ang masagupan natin dito. May mga ahas dito.
kahit umaga po, may gumagala.
Kaya nga.
Napakadelikado. Mag-iingat po tayo. Napakalalim po, oh. Diyan, napakalalim. So, kasi po, nabalitaan po namin na kahit umaga po may gumagala na dito. Kasi may isang magsasaka po na nagsasabi na, ha?
Ha?
Narinig mo yun?
Hala. Hala.
Ha? Ay! Ano yan?
Hala.
Ano?
Hala. Claire, mag-ingat ka, Claire. Yung orasyon mo, Claire. Yung mineral, yung holy water natin.
Hindi ko. Wala pa po eh.
Adiram kum. Itgum. Partisum. Hala.
Hindi.
Adiram kum. Itgum. Partisum.
Hindi siya makapunta sa atin, Claire, kasi natatakot siya sa orasyon ko.
Ito na po yung sinasabi ng mga tao dito, Mrs. Inlove.
Oo, kaya nga sabi ng tao nila na meron daw matanda pero hindi siya makapunta sa atin kasi natatakot siya sa
Kasi nga umaga.
Adiram kum it kum partisum.
Nay! Nay! Anong ginagawa mo dito, Nay? Nay! Ano?
Adiram kum it kum partisum.
Ano?
Tayo na. Hala, bumaba siya sa bangin. Hala. Claire, ang dali niya bumaba sa bangin, Claire.
Hala!
Kabisado na yung area, Claire.
Mrs. M, ito yung sabi ng mga tao dito na may matanda.
Tayo, dito tayo.
Pero kakaiba kung kumilos.
Dito ko siya nakita kanina, Claire, oh.
Dito tayo, oh. Ah, dito yung dumaan. Ha? Mahuhulog tayo dyan.
Dito siya kanina. Ayan, oh. Yan yung kuan niya, yung dinadaanan niya, Claire. Hoy, mag-ingat ka. Ang lalim, Claire.
Oo.
Hala.
Dito tayo dadaan?
Wag na. Baka patibong yan. Happy. Napakaliksi.
So mga idol, tama po ang sinasabi ng mga tao dito na may isang matanda po na kakaiba pag kumilos po mga idol. So, delikado po kasi kami lang po ngayon dalawa ni Mrs. Love. At least totoo po ang mga sinasabi ng mga residente dito. Kaya mag-ingat po tayo, lalo na ngayon. Hindi tayo dapat magkampante mga idol kahit umaga po. Dahil kahit umaga po silang umatake sa atin.
Ang lalim.
Napakalalim. Hirap ng daanan.
Tay, wag na tayong susunod, Claire. Baka mata.
Hindi tayo pwedeng dadaan dito, oh.
Mapano pa. Oh, tingnan niyo, oh. Napakalalim.
Oo nga eh.
Ilang feet yan. Grabe.
May daanan ta ba dyan?
Tara, balik tayo sa pinanggalingan natin. Ano?
Sige.
Tara.
Ito mga idol. Malalim dito.
So, ayan mga idol.
Dito na lang. Kami dadaan eh.
Kitang-kita nyo naman, di ba, na matanda. Pero hindi siya agresibo siya, pero hindi siya nakapunta sa sumalakay kasi nagamitan ko siya ng orasyon. Pero pumunta siya sa ilalim. Pero hindi namin sinundan kasi alam namin delikado at hindi namin kabisado yung lugar dito. Pero tama talaga yung sabi ng residente, yung matandang nakikita dito, tama pala yung sinasabi ng lalaking nakausap namin kanina na mag-ingat daw kami dito, na meron daw gumagalang matanda. Pero hindi muna kami naniwala doon mga idol kasi baka Baka pinagtripan lang kami o nagsisinungaling siya. Pero na-proof talaga namin mga idol, matanda siya. Hindi namin alam kung saan nagpunta kasi bigla siyang nahulog sa bangin. Ewan ko kung bakit. So tara, bababa na tayo, Claire. Una ka, Claire. Bababa na tayo. Hindi tayo pupunta kasi hindi natin kabisado yung lugar dito. So bababa na kami mga idol.
Oo nga eh. Ingat ka, medyo madulas. Kasi umuulan pa kagabi.
Mag-ingat ka.
Oh, napakataas po. Napakatuktok po ng bundok.
Ay, mag-ingat ka, Claire, ha.
Oh,
Ang dulas.
madulas nga eh.
Napakadulas. So, yan. Napakadulas.
Napakadulas, ingat ka.
Oo nga. Oh.
Ingat ka. Mga idol, pasensya po. Kung nabigo man tayo ngayon na mausapan yung matanda or harap po natin mga idol kasi tumakbo po. Totoo pala ang sinasabi ng mga residente dito na ang isang matanda ay parang isang hindi mo maano mga idol kasi ano ba, baliw or ano ba, o aswang ba talaga kasi umaga naman po.
Parang tagulilong. Tagulilong.
So hindi po natin ipagkaila na kahit sa umaga ay talagang nangangatake sila mga idol. Kaya pala walang taong pumupunta dito sa lugar.